Uh, hayop, nakakain, bagay.
Mm. Okay.
Go.
Start now?
Yes.
Start na ba?
Oh.
Hayop?
Umalis, umalis.
Hayop?
Hoy, sumagot ka, oo, hindi.
Hayop? Amang man.
Putang ina na kayo.
Amang, amang, paano, paano ako maka...
Ano?
Paano ako makasalita? Amang.
Putang ina, naiihi na tuloy ako, visit ka.
Okay, okay.
Paano ako makakala? Amang, hindi, hindi ako.
Naiihi ako. Ulit, ulit. Oh, sige.
Hoy, ang sagot mo lang, oo, hindi.
Oh, sige.
Sabi ko ako pa.
Sabi ko, sabi ko, hayop? Paano ako makasa paano ako makasagot?
Sige, sige. Ulit, ulit.
Oo, oo, hindi, pwede. Oo, oo.
Okay. Bagay? Bagay? Ah,
Sumagot ka, oo.
Oo.
ah, ah,
May dala sipa.
Ah.
bagay. Gamit?
Pwede.
Pwede.
Gamit, gamit, ah, Jackstone?
Jack.
Pwede.
Jackstone?
Pwede.
Kalisod ba niya?
Ay, orasan mo, orasan mo.
Pagtarong ba? Bagay?
Meron silang, orasan mo siya, meron siyang 25 minutes.
Orasan mo, Jean.
25 minutes.
Bagay?
Oo.
25 minutes.
Tanungin mo lahat kung naa ba sa bahay or something ganun.
Makakain, bagay, tanong mo lahat. Sab oh, tanong mo lahat.
Saan makikita, ganun.
Ah, na, makikita sa mas makikita sa dagat?
Bagay, hayop, tao. Oh.
Hindi.
Makikita sa lupa?
Oo.
Ah, sa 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 Skugen?
Nine.
Nay? Sa Barrio Fiesta?
Pwede. Pwede.
Lalaki?
Pwede.
Ay, bangutin.
Ano? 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 Ano?
Bangutin.
Hoy, mali, mali. Ano, ano? Four letters lang yon, Four letters lang.
Okay lang. Four letters lang. Four letters lang. Ano yun? Tama yun, pero four letters. Huwag mong anuhin, baguhin ang salita.
Hoy.
Yung tama talaga.
Four liters, Descotso.
Yes. Umayos ka, oy!
Four, four letters lang yun ay.
ah, four letters, so my favorite.
Ano man?
Banghutin, utin.
Oh, may points na kami, ha? Oh.
May 20 minutes?
Asa man?
Wala. Oo, wala pa.
Oh.
Uy, ang sakit ng tiyan ko.
Nervous. Des! Ikaw susunod.
Ulo, hindi pa kayo.
Kami na, oy, kayo na muna.
Kayo na naman.
O sige,
Oo.
Kasi, kasi din, pagkatapos si, si Akhira na din.
kami. Go!